Napapagod ka na ba sa bigat ng buhay? Pakiramdam mo ba na parang pasan mo ang mundo, hindi mo na alam kung paano haharapin ang mga problema at alalahanin? Sa bawat hakbang, tila pabigat ng pabigat ang dalahin. Minsan, kahit anong gawin natin, tila hindi sapat ang ating lakas. Ang mga pagsubok ay tila hindi nauubos at sa bawat pagdaan ng araw, parang dumadagdag pa ang ating alalahanin. Hinahanap natin ang pahinga sa maraming bagay, sa kayamanan, sa kasikatan, sa mga material na bagay o sa ating sariling lakas. Ngunit sa huli, ang lahat ng ito ay lumilipas. Ang tunay na kapahingahan ay hindi matatagpuan sa mundong ito, kundi sa Diyos lamang. Ang ating Panginoon ay nagbibigay ng paanyaya upang hanapin siya sa ating paghihirap. Siya lamang ang may kakayahang magbigay ng tunay at ganap na kapayapaan sa ating puso. Sa gitna ng ating mga pasanin, nais ng Diyos na ipaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Hindi natin kailangang dalhin ang lahat ng bigat ng ating buhay mag-isa. Ang kanyang yakap ay bukas at ang kanyang biyaya ay sapat upang paginhawahin tayo. Nais niya tayong palakasin, gabayan, at bigyan ng bagong pag-asa sa bawat pagsubok na ating hinaharap. Sinabi sa Mateo labing isa dalawampu't walo, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Ang pahayag na ito ni Jesus ay isang malinaw na paanyaya sa lahat ng nabibigatan sa buhay. Hindi niya sinabi na kailangan muna nating ayusin ang ating sarili bago lumapit sa Kanya. Sa halip, inaanyayahan niya tayo sa anumang estado natin, kahit tayo'y pagod, takot, o punong-puno ng alalahanin. Maraming dahilan kung bakit tayo napapagod. Maaaring ito ay dahil sa hindi natatapos na gawain, suliranin sa pamilya o pangamba tungkol sa hinaharap. Ang mundong ito ay puno ng stress, ngunit nais ni Jesus na malaman natin na may isang lugar kung saan maaari tayong makahanap ng kapahingahan, at iyon ay sa kanyang piling. Ang kapahingahan na iniaalok ni Jesus ay hindi lamang pisikal kundi espiritual. Kapag ibinibigay natin sa Kanya ang ating mga takot at pangamba, binibigyan niya tayo ng kapanatagan. Hindi ibig sabihin nito na mawawala ang ating mga problema, ngunit magkakaroon tayo ng lakas upang harapin ang mga ito ng may tiwala sa Diyos.
Mahalaga ring tandaan na ang pagtanggap ng kapahingahan mula sa Diyos ay nangangailangan ng ating pagpapasakop at pagtitiwala. Madalas nating gustong kontrolin ang lahat sa ating buhay, ngunit kung hindi natin ibibigay ang ating pasanin sa Kanya, paano niya tayo bibigyan ng tunay na kapahingahan? Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang pagpapalaya mula sa bigat ng mundo. Ang mundo ay mag-aalok ng pansamantalang lunas, mga bagay na pansamantalang makakapagpagaan ng ating pakiramdam, ngunit hindi tunay na makakatugon sa ating kalaliman. Si Jesus lamang ang makapagbibigay ng kapahingahang hindi nagwawakas. Kapag tayo ay humihingi ng tulong sa Panginoon, binibigyan niya tayo ng lakas na lampasan ang bawat pagsubok ng may tapang at pananampalataya. Ang kanyang yakap ay laging bukas para sa atin, hinihintay niya lang tayong lumapit sa Kanya. Hindi mahalaga kung gaano kalalim ang ating sugat o kung gaano kabigat ang ating pasan. Ang mahalaga ay ang ating pagtitiwala sa kanyang pangako. Sa piling ng Diyos, matatagpuan natin ang kapahingahan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sinabi din sa Awit limampu't lima, dalawampu't dalawa, "Ilagak mo sa Panginoon ang iyong pasan, at aalalayan ka niya, hindi niya itutulot na ang matuwid ay makilos magpakailanman." Sa talatang ito, binibigyang diin ang ganap na pagtitiwala sa Diyos. Kapag inilalagak natin ang ating pasanin sa Kanya, nangangako siyang aalalayan tayo. Ang Diyos ay hindi lamang nakikinig sa ating mga panalangin, Siya ay tumutugon at gumagawa sa ating buhay. Madalas nating iniisip na tayo lamang ang may kontrol sa ating buhay, ngunit hindi natin kayang dalhin ang lahat ng pasanin ng mag-isa. Ang Diyos ay laging nandiyan upang bigyan tayo ng kalakasan. Ang paglalagak ng ating pasanin sa Kanya ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang pagpapahayag ng ating pananampalataya. Kapag tayo ay nakararanas ng matinding pagsubok, maaaring hindi natin agad makita ang kilos ng Diyos. Ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi siya kumikilos. Ang kanyang pag-aalaga at paggabay ay patuloy nating mararanasan kung patuloy tayong magtitiwala sa Kanya. Bilang mga Kristiyano, tinuturuan tayong magtiwala sa Diyos kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang kanyang plano. Ang pananampalataya ay hindi nangangahulugang wala tayong takot. Ito ay nangangahulugang inilalagak natin ang ating takot sa mga kamay ng Diyos.
Kapag inilalagak natin ang ating pasanin sa Panginoon, hindi lang niya tayo pinapalakas. Binibigyan niya rin tayo ng katiyakang hindi tayo kailanman pababayaan. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nagkukulang at ang kanyang tulong ay laging sapat. Hindi lamang tayo inuutusang ipagkatiwala ang ating mga suliranin sa Diyos. Inaanyayahan niya tayong mamuhay sa kanyang kapayapaan. Ang pagtitiwala sa Kanya ay daan tungo sa isang buhay na may kapanatagan. Sinabi din sa unang Pedro lima, siyete, "Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo." Ang talatang ito ay isang matibay na paalala na hindi tayo nag-iisa sa ating mga suliranin. Hindi lamang alam ng Diyos ang ating pinagdaraanan, kundi Siya mismo ay nagmamalasakit sa atin. Sa bawat luha, sa bawat pagsubok, at sa bawat pangambang ating kinakaharap, nariyan ang Diyos na handang umalalay sa atin. Kapag tayo ay nag-aalala, minsan ay iniisip natin na dapat nating solusyonan ang lahat ng problema sa ating sariling kakayahan. Ngunit ang talatang ito ay nagsasabing isuko natin ang lahat ng ating kabalisahan sa Diyos. Hindi niya nais na tayo ay magdusa ng mag-isa. Bagkus, nais niyang makasama tayo sa bawat hakbang ng ating buhay. Ang salitang lahat ng inyong kabalisahan ay nangangahulugan na walang limitasyon ang habag ng Diyos. Hindi lamang malalaking problema ang dapat nating ipagkatiwala sa Kanya, kundi pati ang maliliit na alalahanin sa ating pang-araw-araw na buhay. Kahit ang pinakamaliit na bagay ay mahalaga sa Diyos dahil tayo mismo ay mahalaga sa Kanya. Madalas tayong nag-aalinlangan kung dapat nga ba nating ipagkatiwala ang ating mga problema sa Diyos. Ngunit sa tuwing sinusubukan nating buhatin ang lahat ng pasanin ng mag-isa, mas lalo lamang tayong napapagod. Ang Diyos ay isang ama na may malasakit at nais niyang mapanatag ang ating loob sa kanyang pangangalaga. Sa ating panahon ngayon, napakaraming bagay na maaaring magdulot ng kabalisahan, trabaho, pamilya, relasyon, kalusugan, at hinaharap. Ngunit sa halip na magpabigat sa mga ito, ipagkatiwala natin ito sa Diyos. Kapag inilalagak natin ang ating mga alalahanin sa Kanya, binibigyan niya tayo ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo.
Ang Diyos ay hindi isang malayong nilalang na walang pakialam sa atin. Siya ay Diyos ng pag-ibig, habag at pangangalaga. Hindi tayo bibiguin ng kanyang pagmamahal. Kapag isinuko natin ang ating kabalisahan sa Kanya, makakamtan natin ang isang buhay na payapa at puno ng pagtitiwala. Sa harap ng ating mga pagsubok, tayo ay inaanyayahan ng Diyos na magtiwala sa Kanya. Siya ang ating tunay na kalakasan at sandigan. Hindi man natin agad makita ang sagot sa ating mga panalangin, makakaasa tayo na Siya ay laging kumikilos sa ating buhay. Ang Panginoon ay laging handang makinig, umalalay, at magdala sa atin sa tamang landas. Sa Kanyang presensya, may katiyakan tayong hindi tayo nag-iisa sa laban ng buhay. Anuman ang ating pinagdadaanan, walang problemang masyadong malaki o maliit para sa Diyos. Siya ang ating kapanatagan sa gitna ng unos at ang ating sandigan sa panahon ng pangangailangan. Anumang bigat ng iyong kalooban, ilagak mo sa Diyos, sapagkat Siya ang may malasakit sa iyo.